Matapos ang paglaya ni Leo, nagsimula siyang muling bumuo ng buhay sa kabila ng mga mapanirang bulong at mapanakit na tingin mula sa mga tao sa bayan. Ngunit ang tunay na panganib ay hindi lamang nasa mga salita ng mga galit na pamilya, nasa likod ito ng bawat sulok na hindi niya nakikita. Ang mga pamilyang nawala ng anak dahil sa paghihiganti ni Althea ay hindi tumigil sa kanilang galit. Gamit ang kanilang impluwensya, inutusan nila ang iba't ibang tao upang tapusin ang buhay ni Leo. Ang unang pag-atake. Isang gabi habang pauwi si Leo mula sa trabaho, napansin niyang tila walang ibang tao sa lansangan. Tahimik ang paligid, masyadong tahimik. Bigla, mula sa likod ng isang van, lumabas ang dalawang lalaking nakabonet. Bago pa makatakbo si Leo, tinutukan na siya ng patalim. "Huwag kang gagalaw," malamig na banta ng isa. Ngunit hindi nawala ng tapang si Leo. Sa bilis ng kilos, tinadyakan niya ang lalaki at mabilis na nakatakbo papunta sa isang mas maliwanag na bahagi ng kalsada. Nagsisigaw siya para humingi ng tulong. Sa kabutihang palad, isang patrol car ang nagkataong dumaan, dahilan upang tumakas ang mga salarin. Sunod-sunod na banta, hindi doon nagtapos ang mga pagtatangka sa buhay ni Leo. May sumubok na i-cut ang preno ng kanyang motor ngunit napansin niya ito bago siya magbiyahe. Sa isa pang insidente, may naglagay ng lason sa kanyang pagkain sa isang maliit na karinderya. Mabuti na lamang at nagduda siya nang biglang sumama ang lasa nito. Sa bawat pagtatangka, mas lalo niyang naramdaman na hindi siya ligtas kahit saan. Ang hindi matitinag na pagtatanggol. Sa kabila ng lahat, hindi nagpasya si Leo na umalis sa bayan. Alam niyang ang pagtakbo ay hindi solusyon. Sa halip, humingi siya ng tulong mula sa mga taong handang ipaglaban ang hustisya. Isa na rito si Clara, ang kapatid ni Althea, na patuloy na naniniwala sa kanyang pagiging inosente. "Hindi ka nag-iisa, Leo," sabi ni Clara. "Hindi natin sila hahayaang manalo." Mula noon, naging mas maingat si Leo sa bawat galaw niya. Nagpasya siyang magsuot ng body camera at kumuha ng legal na proteksyon laban sa mga nagtatangkang saktan siya. Ang huling plano ng pamilya. Ngunit hindi pa rin sumusuko ang mga pamilya ng yumaong salarin. Isang mas malaki at mapanganib na plano ang kanilang binuo, isang pag-atake na layuning tapusin na ang lahat ng pagtatangka. Hindi alam ni Leo na isang gabi, habang pauwi mula sa trabaho, isang grupo ng mga armadong lalaki ang nag-aabang sa kanya sa isang tagong eskinita. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya nag-iisa. Dumating si Clara kasama ang mga opisyal ng pulis na matagal na nilang kinausap upang tapusin ang mga iligal na aktibidad ng mga pamilyang iyon.
Hindi na ito tungkol sa paghihiganti, matatag na sabi ni Leo habang inaaresto ang mga salarin. Ito na ang tunay na hustisya. Sa kabila ng pagdating ng mga pulis at pag-aresto sa mga inutusan ng mga pamilya, wala ni isang miyembro ng makapangyarihang angkan ang naipakulong. Sa halip, mabilis na napawalang bisa ang mga kaso dahil sa kanilang impluwensya sa korte at mga opisyal ng bayan. Wala tayong laban sa kanila, napailing na sabi ni Clara kay Leo habang palabas ng presinto. Hindi ko alam kung paano pa natin makukuha ang hustisya. Ngunit nanatili si Leo sa kanyang paninindigan. May isa pang paraan, aniya. Kailangan nating malaman kung bakit ganoon na lang ang galit nila sa akin, at kay Althea. Ang natuklasang lihim. Sa tulong ng isang Tagaloob mula sa pamilya Rivera, isang nakakagulat na impormasyon ang lumitaw. May kinalaman pala ang mga pamilyang ito sa isang iligal na sindikato na naglalako ng droga at gumagamit ng mga babaeng biktima bilang bahagi ng kanilang operasyon. Si Althea, isa siya sa mga nakatakas, sabi ng Tagaloob na si Marco, isang dating tauhan ng pamilya. Alam niya ang lahat ng sikreto nila, at alam nilang hindi siya tatahimik. Biglang nanlamig si Leo. Hindi lamang simpleng krimen ang dahilan ng galit ng mga pamilyang ito, nais nilang burahin ang lahat ng ebidensya na maaaring maglantad ng kanilang mga kasalanan. Ang plano ng paglalantad. Alam ni Leo na ito na ang pagkakataon para wakasan ang pang-aabuso ng mga makapangyarihang pamilya. Sa tulong ni Clara at ni Marco, nagsimula silang mangalap ng mga dokumento, testimonya, at ebidensya na maaaring magpabagsak sa mga pamilya. Kapag lumabas ito sa publiko, hindi na nila matatago ang kanilang mga krimen, sabi ni Clara. Ngunit alam nilang magiging mapanganib ito. Hindi titigil ang mga pamilya hangga't hindi natatahimik sina Leo at Clara. Ang huling labanan. Isang gabi, habang naghahanda sila para sa isang press conference upang ilabas ang lahat ng ebidensya, sinalakay ng mga armadong tauhan ng pamilya Rivera ang kanilang taguan. Nagkaroon ng matinding putukan, ngunit dahil naipatawag na nila ang media at mga lehitimong pulis, napilitan ang mga salarin na umatras. Ang mga kuha ng media ay naging sapat na ebidensya upang mapatalsik ang mga tiwaling opisyal na protector ng pamilya. Sa wakas, ang katotohanan tungkol sa pagkamatay ni Althea at ang mga lihim ng makapangyarihang pamilya ay nailantad. Ang tunay na hustisya. Bagaman hindi na maibabalik si Althea, nakamit ni Leo ang tunay na hustisya. Ang mga pamilya ng mga yumaong salarin ay tuluyang bumagsak, hindi lamang sa mata ng batas kundi sa mata rin ng publiko. Alam kong hindi matatapos ang sakit, sabi ni Clara, pero ang mahalaga, nakuha natin ang katotohanan. Tumango si Leo, at hindi na sila muling makakasakit ng kahit sino. Akala ni Leo at ni Clara na tapos na ang lahat matapos nilang mailantad ang lihim ng makapangyarihang mga pamilya. Ngunit mali ang kanilang akala. Sa likod ng katahimikan ng bayan ay nagkukubli ang isang mas malaking panganib.
Isang gabi, nagbalik si Marco sa bahay ni Leo na dala ang mga bagong impormasyon. "Leo, Clara," aniya habang hinihingal, "hindi pa tayo tapos. May natuklasan ako, ang lihim ng sindikato." Ayon kay Marco, ang sindikatong konektado sa mga pamilyang gumahasa kay Althea ay hindi pa tuluyang naglaho. Ang lider ng grupo, si Hector Rivera, ang isa sa pinakamatagal ng nagtatago at ngayon ay nagpaplano ng muling pagbabalik upang buuin ang kanilang operasyon. "Hector Rivera," bulong ni Clara. "Isa siya sa mga padrino ng pamilya ng mga kaibigan mo, Leo. May kinalaman din siya kay Althea, hindi ba?" Tanong ni Leo. Tumango si Marco. "Oo, isa siya sa mga nagmolestya kay Althea bago pa man siya ginahasa ng mga kaibigan mo. Isa rin siyang dahilan kung bakit hindi nagsalita si Althea noon, masyadong makapangyarihan ang sindikato." Ang muling paghihiganti. Ngunit hindi lamang pagbalik ng sindikato ang problema. Ang natitirang pamilya ng mga kaibigan ni Leo ay patuloy na nagpaplano ng mga pagtatangka upang patayin siya. Gamit ang kanilang koneksyon sa sindikato, humihingi sila ng tulong mula kay Hector Rivera upang wakasan na ang buhay ni Leo. Sa isang tagong warehouse, nagtipon ang mga tauhan ni Hector kasama ang ilan sa mga miyembro ng pamilya. "Kailangan nating tapusin ang lalaking yan," sabi ni Hector. "Hindi tayo pwedeng matalo ng isang tulad niya." Ang pag-aaklas ni Leo. Alam ni Leo na wala siyang pagpipilian kundi ang lumaban muli. Sa tulong nina Clara at Marco, nagplano sila ng isang paglusob sa lihim na taguan ng sindikato upang iligtas ang bayan mula sa kanilang impluwensya. "Hindi na lang ito tungkol kay Althea," matapang na sabi ni Leo. "Ito na ang laban natin para sa lahat ng biktima nila." Sa susunod na kabanata, magsisimula ang madugong paghaharap nina Leo at Hector Rivera, isang laban na magtatakda ng tunay na hustisya. Sa gitna ng dilim ng abandonadong warehouse, naroon si Leo, Clara, at Marco, handa sa huling sagupaan. Sa kabilang panig naman ay si Hector Rivera, nakangising puno ng kayabangan habang nakapalibot ang kanyang mga tauhan. "Kailan ka pa natutong maging bayani, Leo?" tanong ni Hector habang hawak ang baril. "Isang walang kwentang tao tulad mo ang nagtatangkang wasakin ang lahat ng itinayo ko." Hindi sumagot si Leo, ngunit ramdam niya ang bigat ng bawat hakbang. Alam niyang ito na ang pagkakataon para tapusin ang lahat. Bigla, isang malamig na hangin ang dumaan sa paligid. Ang mga ilaw sa warehouse ay nagkislapan, at sa gitna ng usok ay unti-unting lumitaw ang isang figure. "Hindi," nanginginig na bulong ni Hector habang umatras. Si Althea, nakatitig siya ng diretso kay Hector, ang mga matay naglalagablab ng galit. Sa isang iglap, nagbalik sa alaala ni Hector ang gabi ng kanyang krimen, ang mga luha ni Althea, ang sigaw ng sakit at takot habang walang awa siyang ginamit ni Hector.
"Hindi ka dapat nakaligtas," bulong ni Althea, ang boses na puno ng paghihiganti. "Ngunit ngayon, ako ang magwawakas ng lahat." Napaatras si Hector, nanginginig sa takot. "Wala kang magagawa, patay ka na," sigaw niya, ngunit kahit ang mga tauhan niya ay nagsimulang umatras, tila natatakot din sa presensya ni Althea. Habang pinapanood ni Leo ang eksenang iyon, alam niyang hindi lang ito tungkol sa multo ni Althea. Isa itong simbolo ng lahat ng biktima na nagdusa sa kamay ng sindikato. Ang pagbagsak ni Hector. Sa takot at pagkagimbal, hindi na nakapanlaban si Hector nang lapitan siya ni Leo. Tinanggal ni Leo ang baril mula sa kamay nito at ikinulong siya sa sahig. "Para ito kay Althea," malamig na sabi ni Leo bago niya ibinaling ang tingin sa mga paparating na pulis. Si Hector, na dati kinatatakutan ng lahat, ngayon ay isang basag na taong nanginginig sa takot. Hustisya para kay Althea. Sa wakas, nalantad ang lahat ng krimen ni Hector at ng kanyang sindikato. Sa testimonya nina Leo at Marco, pati na rin ang mga nakalap na ebidensya, tuluyang nag-api ang makapangyarihang grupo. Ngunit sa puso ni Leo, alam niyang hindi lamang ito ang wakas. Sa huling pagkakataon, tila nakita niya ang anino ni Althea sa dulo ng hallway. Nakatitig ito sa kanya, may bahagyang ngiti sa labi. "Salamat," tila bulong nito bago tuluyang naglaho sa liwanag.